Barça Atletik, kumpleto ang presyo.
Ang pinakamurang ticket na kasalukuyang ibinebenta ay nagkakahalaga ng isang daan siyamnapu't siyam euros sa dalawang lugar. Sa goal, dalawa itaas at sa corner dalawa itaas. Diyan, nagkakahalaga ng dalawang daang euros, isang daan siyamnapu't siyam. Pagkatapos, pakinggan ninyo, biglang tumaas ang presyo. Bakit? Kasi lilipat ka na sa ibang bahagi ng field na talagang, ewan ko, ang galing talaga ng football, di ba? Sa field side, apat na raan at limampung euros kada ticket, apat dash apat, siyam. Ganyan ang presyo ng bawat isa. Grabe ang mahal. E paano kung sa tribuna ka, doon sa tribuna mismo? Mas tumataas pa ang presyo at umaabot, tandaan mo, sa limang daan at walumput siyam euros bawat ticket. Barça Athletic Club Bilbao sa Liga La Champions. Ayokong alamin ang presyo.
Kailangan na bang ibenta ang kotse?
Oo, para lang makapunta.
Para panoorin ng Barça, ako, tingnan mo. Tigil muna tayo, Adri. May sasabihin lang ako, itutuloy natin mamaya ang tungkol sa presyo. Sa huli, dalawang panig lang ito. Yung panig ng nagsasabing, uy, masyadong mahal ito, hindi ako manonood ng Barça. Kasi para sa akin, sobrang mahal talaga. Sige, ayos lang. Ibig sabihin, opinion mo yan at wala namang masama doon. Kung gusto natin ng pinakamagandang estadyo at maibalik ang dating katayuang pinansyal, ang unang hakbang, Adri, dapat ay mahal ang ticket. Gustong-gusto ko sanang manood ng football sa estadyo. Pero kailangan kong sabihin na, sa totoo lang, hindi ko gusto na ganito ang presyo nito, nasa.
Siyempre.
Hindi ko gusto ang presyong ito. Kung magiging totoo tayo, ibig sabihin, para magkaroon ng pinakamahusay na istadyum sa Europa at sa mundo. Adri, kasi nasa sobrang taas na tayo ng mga presyo, ang presyo, ibig sabihin, pasensya na, ang football ay nagsisimula ng maging isang luho. Totoo, sa tingin ko, lahat tayo ay mag-a-agree na ganun nga. Oh, at mula dito, gusto ko na tingnan natin. Hindi ko sure kung ito na lagi ang presyo, pero gumawa kami ng kalkulasyon. Ibig sabihin, may mga ticket na nagsisimula sa dalawang daang euros at may mga ticket din na umaabot ng isang libo, isang libo at limang daang euros depende sa kung ano ang mabebenta at iba pa. Sabihin na natin may average, ibig sabihin magbabayad ng average na mga tatlong daan at limampu higit kumulang. Oo, ibig sabihin yung pinakamataas, yung abot sa mga limang daan, oo.
Yung very important person pinakamahal, isang libo at limang daang euro. Tama ba? May isa pang very important person na nagkakahalaga ng walo punto limampu at si Ira, gumawa siya ng kalkulasyon. Mga apatnapu't limang libo tao, average ng tatlong daan at limampung euro. Sa pinakamababa, sabihin na natin. Siyempre.
Tingnan mo, tatlong daan at limampu na sa totoo lang ay mas mataas pa. Sa tingin ko medyo mas mataas pa. Ito ay
Medyo mas mataas sa kalahati, pero sige.
ilagay natin sa tatlong daan at limampung euros na sa tingin ko ay mataas na presyo, hindi ba? Oo, totoo. Pero ilagay natin sa average. Ayos lang? Kasi kapag napuno ang stadium, alam mo,
Mapupuno yan sigurado.
sa tingin ko mapupuno yan.
Isang daan porsyento stadium.
Spotify Camp Nou, Barça, Atlético de Bilbao, Sabado, unang araw.
Isang average na tatlong daan at limampung euros. Alam mo ba kung magkano ang kikitain ng Barça, Adri, sa ticketing lang?
Hindi pa kasama! Ingat!
Pagkatapos,
Merienda, lahat.
Lahat ng binebenta, mga t-shirt, i- eksaktong lahat ng paninda o paninda at iba pa. Lahat lang ah, sa ticketing. Sa average na tatlong daan at limampung euros, pinag-uusapan natin na ang Barça, kunin natin ang calculator, Adri, labinlimang milyon pitong daan at limampung libong euros.
Ibig sabihin, halos umabot ng labing-anim na libong kilo ang
Barça. Nasasabihin ko sa iyo, talaga namang masasabi nating higit pa ito sa labinlimang milyong euro kasi sa tatlong daan at limampu, eh, so, ibig sabihin, ah, masasabi ko pa nga na kahit apat na raan o
Ibig sabihin, kabaliwan, kabaliwan talaga. Halos dalawampung kilo ang makukuha ng Barça sa Sabado.
Laban isang araw, sa isang laban.
Lamang dalawampung milyong euro.
May mga tao na magsasabi, sige, mahal, oo, oo, mahal, sobrang mahal, pero gusto naming bayaran ito agad-agad, gusto rin naming makaalis agad sa butas na ito. At ito na, Adri, wala na bang iba? Sana limampung euros lang ito.
Kailangan nating maintindihan na tama ang sinabi mo. Ang football ay nagiging isang luho na lang para sa mayayaman. Dahil sa huli, hindi kayang dalhin ng isang ama ang tatlo niyang anak para manood ng Barça. Kung ang pinakamurang tiket ay dalawang daang euros dalawa times tatlo, anim. Anim na raang euro kada bata, dagdag pa sa ama. Ibig sabihin, kailangan niya isang laro ay isang laro. Kailangan niya ng isang buwang sweldo ng isang karaniwang tao sa Espanya, walong daan o siyam na daang euro para lang mabayaran ang tiket. Ibig sabihin, kung manggagaling pa siya sa malayo, kailangan pa niyang magbayad ng pamasahe sa eroplano, hotel, pagkain, at pamasahe sa pagpunta roon. Magkano ang kailangan para mapanood ang Barça? Ganito rin sa Madrid kapag Real Madrid. Simula nang magpagawa ang Madrid, sobrang mahal na ng mga tiket. At sa totoo lang, alam ko ito dahil may mga kakilala akong taga-Madrid na nagsabi rin sa akin nito. Sabi ni Adri, hindi pa rin ako nakakapasok sa Bernabeu. Bakit? Kasi raw pag inilalagay na sa bentahan, ubos agad kasi kakaunti lang dahil kinukuha ng mga miyembro halos lahat ng upuan, tapos yung natira, masyadong mahal. At may mga kumpanya at tao na bumibili ng mga ito para ibenta ulit ng mas mahal pa. Kaya negosyo talaga ito. Para sa akin, parang nakakalungkot. Sinasabi ko lang ng direkta, kailangan talagang subukang ayusin o i-regulate ito sa kahit anong paraan. Pero naiintindihan ko na parehong Real Madrid at Barça, sa ganitong usapan, gusto nilang bayaran agad-agad ang interes ng utang na iyon. Yung kapital na iyon, kailangan talagang bayaran, lalo na sa unang taon na mataas pa. Hindi ko alam paano inayos ng Barça yon. Sabihin na lang nating tapos na yon. Di ko rin matandaan paano nangyari.
Pero sige, alam natin na kailangan magbayad ng malaking halaga at susubukan ng Barça na mabayaran ito agad-agad. Lahat ng perang inutang nila ay para sa napakalaking proyektong siguradong si Ira ang makikinabang. Ito ang magiging malaking kaligtasan para sa Barça, para makabangon sila sa usaping pinansyal sa mga susunod na taon. Kasi sabi mo nga, bawat laro ay napakalaking pinagkukunan ng kita, kaya malinaw na isa itong kabaliwan. Marami tayong nalulugi o nawawalang pera nitong mga nakaraang taon habang nasa munyok tayo, sobrang dami. At ngayon, unti-unti na tayong babalik. Ibig sabihin, dahan-dahan, habang binibigyan ka ng mas maraming lisensya ng munisipyo. Kapag natapos na ang istadyum na may bubong at lahat, aabot sa isang daan at limang libo ang kapasidad ng manonood. Siguradong napakabaliw nito. Ibig sabihin, sinabi mo na mga labing-anim kilo lang sa ticketing. Ibig sabihin, kapag isang daan at limang libo na, magkano na ang aabutin natin? Gamitin mo ang calculator para kwentahin. Sabihin nating average ay tatlong daan at limampung euros. Sige? Para sa isang daan at limang libong na manonood, ilang milyong euro ang kikitain ng Barça kada laro. Grabe talaga yon. Sige nga, surpresahin mo ako.
Sige, isang daan at limang libo tao ang nandito, ha? Oo, isang daan at limang libo. Tapos kung imumultiply natin sa average na tatlong daan at limampu na sinabi natin, baka mas mataas pa nga, di ba? Sige. Adri, tatlumpu't anim na milyon, pitong daan at limampung libo.
Siyempre, sige, oo, oo, sinasabi nila na dapat isaalang-alang na may mga miyembro na hindi magbabayad ng ticket, na may season pass. O sige, pero alam mo na, may ganun.
Kahit kalahati lang, sabihin na natin, dalawampung milyong euro. Oo, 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 dalawampu't lima.
O isang kabaliwan.
Pinag-uusapan natin, mga isang daan libong tao mula sa lahat ng partido ang pumuno.
Kasama ang isang komplikado at mahirap ito, pero nakakabilib ang mga numero, di ba? At sa huli, nakakabaliw makita si Cano na bumalik ulit. Ira, sobrang baliw ang mga tao papuntang istadyum.
Para sa mga nagsasabing tungkol sa mga miyembro, pati yung mga nagbabayad sa simula ng taon, nag-aabonado rin sila. Isa rin itong presyo na at mura. Club, syempre, eksakto, tama.
Pagkatapos, Ira, nakikita ko dito, nasabi ko na, bago pa ang laban ngayong Sabado kontra sa Atlético de Bilbao, may dalawa. May mga very important person na ticket na available sa website. May nakita akong isa na tinawag nilang Palasyo Presidensyal. Palasyo Presidensyal daw ang tawag nila, na eksaktong kinaroroonan ni Pangulong Joao Laporta at ng buong board of directors niya. May presyo ang family ticket kada tao. Nasa isa libo at limang daang euros ang bawat upuan. Na siyempre, kasama na ang lahat ng luho, catering habang nagaganap ang laro, bago magsimula, sa halftime, pagkatapos ng laro, ibig sabihin, lahat-lahat na. Isa libo at limang daang euros. At pagkatapos, sa area ng mga manlalaro, ibig sabihin, sa likod ng mga bench. Yung area na yon kung saan inimbitahan kami ni Konami at isa X B na siya ring opisyal naming sponsor. Kaya mula rito, nagpapadala kami ng malaking yakap kina Carlos at sa kanilang grupo. Para ba ito sa laban na to? Walo, limampu, walong daan at limampung euros.
Euros, pare. Ito ay
Isang kalokohan, kalokohan.